Good morning mga farmers. Ito, magbibenta tayo ng mga sisiw natin na barred Plymouth Rock. So 12 piraso ito mga farmers at di-deliver na to natin sa ating buyer. So yan. Titingnan nyo, malalaki na sila. So kakilala natin yung buyer nito, kaya binigay lang natin ng medyo mura lang. So yan yung mga Black Australorp natin na crossbreed sa Barred Plymouth Rock. Saka meron ditong pure na Barred Plymouth Rock. So yan yung ating mga sisiw. Ito, malalaki na din oh. Yan. Nasa 3 weeks old pa lang yan mga farmers, pero malalaki na oh. So yan lang, maraming salamat yung lahat. God bless us all.